Hello mga Lods, gusto nyo bang ma-monitor yung partner nyo kahit saan pa siya magpunta? Gusto mo ba makita lahat ng ginagawa niya kahit di mo siya kasama? Sa video na to, tuturo natin yan. May papakita muna ako sa inyo. Ayan mga Lods, to sample yung CP ko at yung CP ni partner. Yan Lods, ma-access mo yung camera niya kahit nakalock yung phone niya na hindi niya nalalaman. Pwede mo rin ilipat sa front and rear camera. And maririnig mo rin yung mga audio at malalaman mo kung saan yung location niya. Yun lang mga Lods, simulan na natin. Una, punta tayo sa Play Store and search natin yung Track View. Makita mo nyo guys, 4.1 yung reviews niya, 9.7 MB lang siya and 1 million yung downloads. Mabilis lang siya i-download kasi 9 MB lang.